Mga kaibigan, nakadaan po ako ng mga makina po sira dito po sa junk shop. Mangunguha po ako ng pyesa para po may magamit. Nadaanan ko lang po ito sa pagsaservice ko po ng mga makina. Hinintaan ko po at kinausap ko po yung may-ari ng junk shop. Sabi ko po, pepyesahin ko po yung mga pepwede pang magamit. Pumayag naman po yung may-ari ng junk shop. Kaya ito po, kinukuha ko po yung mga pakikinabangan. Napakarami pong makina po rito. Ito po, five thread po ito. Si Ruba po. Yan po, marami pa pong makukuha po yung mga pakikinabangan. Yan po, mga flatbed. Yung Kansai po ang tatak niya, no? Si Ruba. Yan, buo pa po yung timing belt, oh. Yan po, may mga pang-uhalis po. May mga, yan, Pegasus po yan. Flatbed din po. Mga garter machine, pang-uhalis, panahi po ng sapatos. Yan, may mga single machine din po yan, no? Kaya kinuha po ko po yung rotating yan eh. Yan po, pang-uhalis yan, no? Yan po yung isa po na bunot ko po lahat halos ng pyesa sa loob. Ito po yung mga nakuha ko pong mga pyesa, karamihan po rin, mga tornilyo po ang marami kong nakuha. Na pwede pa pong pakinabangan.
Yung mga looper po, mga looper holder. Ito po, naiuwi ko na po yan, yung mga looper holder po. Uh, blade, uh, position finger, yung lock po na rotating yon, looper po, yan. Yung pata po, pwede pang pakinabangan po yan. Yan po, looper holder po ng cylinder po na piping. Marami pa pong iba. Kung para po sa inyo yung content ko na to po, mag-subscribe na lang po kayo at saka pigain nyo na po yung notification bell para po updated kayo sa mga video ko tungkol po sa mga paggawa ng makina at sa mga iba't ibang klase ng pyesa para sa mga makinang panahi po. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Yan po, marami pa po.